Magandang araw, mga kapwa Pilipino. Ngayon sinawas kailangan na nating pag-usapan. Hindi lang ang resulta ng eleksyon, kundi pati na rin ang kapangyarihan, kaligtasan, yasi kung ano ang ibig sabihin nito para sa kinabukasan ng ating bansa. Binasag na ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte ang kanyang katahimikan matapos ang resulta ng midterm elections noong Mayo twelve, twenty twenty-five. Mula sa kanyang P D P Laban Duterte slate, tatlo lamang ang nakapasok sa Magic twelve, sina Bong Go, Bato de la Rosa at Rodante Marcoleta. Malaking pagbaba ito at halatang masakit para sa kanya. Pero mas mahalaga kaysa sa kanyang pagkadismaya ay kung bakit siya nadismaya. Ang eleksyong ito ay hindi lang tungkol sa paglalagay ng mga kaalyado sa Senado, kundi tungkol sa sariling kaligtasan. Sa likod ng mga pangyayari, naghahanda si Sara Duterte para sa isang impeachment trial at ang Senado ang magiging huling labanan. Dahil tatlo lang ang kumpirmadong tapat sa kanya, alanganin ang kanyang kontrol. Oo, eh, maring mayroon siya pa siyang ilang senador na pumapanig sa kanya. Pero hindi na matibay ang bilang. At lalong tumitindi ang sitwasyon dahil isang mahalagang personalidad mula sa House of Representatives na kabilang sa mga orihinal na prosecutor na nagtutulak ng kanyang impeachment ay muling nahalal. Hindi siya umaatras. Sa katunayan, maaaring lalo pang palakasin ng kanyang panibagong mandato ang momentum laban sa kanya. Hindi lang ito basta-bastang political drama. Ito ay politika ng kaligtasan sa pinakahubad nitong anyo. At alam ito ng Vice Presidente. May halong pagkadismaya ang kanyang pampublikong pahayag. Nagbigay siya ng pahiwatig tungkol sa manipulasyon sa mga emosyonal na kampanya na nagligaw sa publiko. Ngunit hindi niya pinag-isipan kung bakit maraming botante ang tumalikod sa kanyang tatak. Hindi niya tinanong kung tapos na nga ba ang mga tao sa politika ng karapatan at kawalang pananagutan. At ano nga ba talaga ang bumabagabag sa kanya? Hindi lang ito tungkol sa manipis na suporta sa Senado. Ito rin ay ang muling pagbangon ng Pink Dilaw na koalisyon. Ang mga progresibong tinig mula sa bayan, ang pagbabalik ng liberal na blok at isang kilusang unti-unting bumabangon matapos ang mga taon ng pagiging tahimik. Para sa isang umaasang mangibabaw sa twenty twenty-eight presidential race, ang ganitong uri ng paglaban ay higit pa sa abala. Isa itong tunay na banta. Pero maging tapat tayo, may mas malalim na ipinakita ang eleksyong ito. Ang pagkadismaya ng Vice Presidente ay hindi tungkol sa bansa. Ito ay tungkol sa kanyang sariling kinabukasan, sa kanyang ambisyon, sa, sa kanyang takot na mapanagot. Nakita ng mga Pilipino ang katotohanan sa likod ng ingay. Bumoto tayo hindi para sa proteksyon, you know, kundi para sa prinsipyo. Ipinakita natin na sawa na tayo sa mga political dynasty na humihingi ng katapatan, sawa na sa mga leader na ginagamit ang posisyon sa gobyerno para makaiwas sa investigasyon. Isa itong panawagan para magising.
Para sa mga makapangyarihan? Oo, pero para rin sa atin. Panatilihin nating bukas ang ating mga mata. Panatilihin nating matalim ang ating mga tanong. Dahil kapag ang mga lider ay nagrereklamo matapos mawalan ng kapangyarihan, yun ang panahon na dapat tayong maging mas mapanuri. Hindi lang ito tungkol sa kung sino ang nanalo. Ito ay tungkol sa kung sino ang nagiging tayo bilang isang bansa. At para kay Vice Presidente Sara Duterte, hindi pa tapos ang unos sa politika. Sa katunayan, baka ngayon pa lang ito nagsisimula. Kung nakita ninyong mahalaga ang video na ito, paki-like, share at mag-iwan ng komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa AngKampanero para sa mas matapang na pagsusuri at komentaryong nakabatay sa katotohanan. At sa lahat ng aming bagong subscribers at sa lahat ng nanood hanggang dulo, maraming salamat. Napakahalaga ng inyong suporta para sa amin.